Ay guys, nandito kami ngayon sa Monasterio de Tarlac.
Sino pinipicture mo dyan? <laughs>
Bakit gusto niyo pumunta rito? Isa lang rin pala ako kaya bakit napili itong lugar na to.
Naalala mo si Noel, kuya? Nakita ako.
Ayun. Ah, kasama siya?
Hindi, <laughs> nakita ko lang.
Hindi, tumatambay lang daw dito.
Sabi ko nga, naalala ko eh.
Taray!
Okay na ako. Ready na ako. <laughs>
Taray! Ay, gamit ko yung bag.
Cargo. <laughs>
Gamit ko yung bag mo.
Alaman lang yung tripod.
Nagdala ka rin ko.
Wala.
Ah, ko?
Wala akong record.
Pair tayo, kuya.
Ay, wala ka talaga rin ko.
Ha?
Pair.
Oh. Di pa ako marunong eh.
Hindi, pero maglalagay, pero dito.
Sige. Download mo na lang yung app kasi may app yung kuya. Mas madali. Kung di mo kabisado yung buttons.
Umikot ka?
Ha?
Umikot ka?
Nagpagas ako tapos sa gano'n, nagpahangin.
Mm.
Ah, galing pala. Pagka auto-canceling, pag walang nagsasalita, ano, nag-mute. Pag nagsasalita kayo, saka ko lang narinig yung motor eh. Pero pag walang nagsasalita, naka-mute. Pag nagpapatugtog kayo, maririnig ko rin. Ah, ganun. Saglit, i-close ko lang yung ano, yung bag ko. Yung, oo, tsaka yung astig, naririnig na ako. <laughs> Tara. Sige lang. <laughs> Thank you. Ah. <laughs> Kunin niyo pala bag. Dito ka. Kaliwa tayo? Kaliwa tayo?
Natapakan ko yung hose. Hindi ako nadulas.
Ayos yung intake mo.
<laughs> Yung dumi sa dadaanan. Oh, matagal siyang malobat, no?
Matagal yan kuya. 12 hours or 16, ganun.
7. Kasi
Since bago-bago pa yun, sir, mas matagal yun sa'yo kasi sa amin medyo
Oo. Ito, 12 hours to eh. 12 hours na tuloy-tuloy.
70% pa rin eh. Yung ginamit ko kagabi, 75. Tapos eh, nag-music-music pa ako eh. Kaya di ako nakatulog eh. <laughs> Tinest-test ko pa kagabi.
Ah, nagamit mo siya.
Naka-helmet ka kuya, nakahiga.
Oo. <laughs> Hindi, nakaganon sa sala.
<laughs>
Sa sound trip siya.
Habang naglilinis.
Ang ingay natin, nasa simbahan tayo.
Kaya naglilinis sa ano eh.
Nagpagupit ka, no?
Oo. Sabi nga ni Sheena eh, pinaghandaan mo talaga yung ride nyo ah.
Sabi ko
Pagupit ka pa talaga.
Tapos hindi ka pa sumama, tapos hindi pa siya sumama.
<laughs>
Oo nga eh, tapos di ka tayo, hindi ka sama. Ba't ka kasama?
Ay guys, andito kami ngayon sa Monasterio de Tarlac para i-celebrate yung birthday ng kapatid ko. Bali, nag-celebrate na sila kahapon. Bali, ano lang to, ride. <laughs> Birthday ride. Hindi ko alam kung anong tawag, pero birthday <laughs> ride. Ayan. So, bali, magsisimba lang muna kami and then right after, maghanap ng kakainan. Pero habang naghihintay ng oras, ise-savor ko muna itong view sa likod.
Alam niyo ba na ang Monasterio de Tarlac ay isang mahalagang lugar ng pananampalataya sa Pilipinas? Matatagpuan ito sa tuktok ng bundok Resurrection sa San Jose, Tarlac. It was established by the late servant of God, Father Ephraim Rafael, OSB. In-envision niya na maging place of prayer and solitude ang lugar nito, hango sa buhay ni Saint Benedict. Sinimulan ang construction nito noong early 2000s and it was officially inaugurated naman noong 2011. Dinarayo nga rito sa Monasterio de Tarlac ang rebulto ng muling pagkabuhay ni Jesus. Ito ay may taas na 30.48 meters o 100 feet. Maliban nga sa pagiging isang tourist destination, nakilala rin itong Monasterio de Tarlac na isang pilgrimage site para sa ating mga debotong Katoliko dahil matatagpuan dito ang isang parte ng krus kung saan ipinako si Jesus. Madalas rin itong bisitahin hindi lang ng pamilyang Katoliko kundi ng mga bike enthusiasts o kaya motorcycle riders kagaya ko dahil sa ganda ng kondisyon ng kalsada o daan papunta rito. Ganoon na rin yung tahimik na lugar na madadatnan mo at yung breathtaking views dito sa lugar na to. Sa paglipas nga ng panahon, mas lalo pang sumisikat at nakikilala itong Monasterio de Tarlac hindi lang sa lokal kundi rin sa mga foreign tourists. Blessed nga ako na sumama ako sa kapatid ko na magsimba at mamasyal sa lugar na to habang hindi pa ganoon ka-crowded yung tao. Dahil tiyak sa paglipas ng panahon, lalo pa tong sisikat and by that time baka mas mahirapan ka nang ma-enjoy yung lugar na to.
Nandito na ako.
Welcome to my mountain. Ay,
Ay, picture ako kayo dito. Dito ako sa baba. Dito kayo.
Ah, okay, oh.
Sino pinipicturean mo dyan? <laughs> Sino pinipicture?
Human drone.
Sa aking pagsuyo ay walang kasing tamis. Sa ngunit na pala'y ubod ng pait. Ang Nagtampo pag-ibig ko'y di ko batid nang minsan pang pagbabalik. Ako'y wala nang nanabik sa dibdib ko. Kung hindi alaala ng pag-ibig mo, asahan mong hindi ka na mawawala. Nasa akin ay gunita, nalilimutan ko pa ba aking mahal ang maligayang araw nating nagdaan? Habang ako'y nag-iisang nalulumbay, ang alaala ay ikaw.
Madami akong coins eh. Oh, kakuha ka na ng tab.
Nahulog na ko dira linya, wala akong kahulog tubo. Naaamoy mo?
Oo,
Ang tindi naman ng pangamoy mo.
ginaganyan ko. Tapos <laughs> ginaganyan ko.
<laughs> Bakit dito sa Monasterio de Tarlac tayo nag-ride? Or bakit gusto niyo pumunta rito?
Kasi nag-start yan, nag-send ka ng video. <laughs> Nag-send ka ng video na ano, sabi mo, yung sa calendar na July, dalawa yung 6. Sabi mo, 6, July 6 na Saturday, mag-feeding. Tapos July 6 na Sunday, magra-ride. Eh di naisip ko, ay oo nga, wala si Kuya Dominic sa ano, sa buffet natin. Sige, ride na lang tayo. Sabi ko, tapos I invite natin siya. Eh gusto ko din mag, ano, birthday ride. Sabi ko. Tapos yun na. Sabi ko, tinatanong niya, saan tayo, sabi niya. Sabi ko, Simba. Summer Simba. Pag Manaoag naman kasi, sabi ko, malayo masyado.
Layo. Mm.
Eh, yung sa ano lang, yung makakauwi lang din tayo agad, sabi ko. Tapos sabi na yun, sinuggest niya na, sa bagay, nakapunta na kami ng Manaoag. First time naman natin sa Monte Tarlac.
Ito naman.
Matagal na naming gusto puntahan to nung dati si Riz pa yung small bike pa dati.
Monasterio de
Kaso, mas masyadong matatagtag nun.
Mm.
Tsaka mas masyadong malayo kasi puro service road kami. Eh, Cainta pa nun, Cainta pa. Di mas malayo.
Kasi nung bago to, parang alam ko mala Regina Rica eh.
Tsaka puntahan kasi to ng mga nagbabike, sabi mo.
Style.
Kilala siya sa mga nagbabike. So, mas puro paahon. Eh di, sabi, ay, okay, next time.
Mm.
Ay, ito na pala yung perfect time para makapunta dito. Kasama pa yung Shupatembang ko. Eh di.
May isa lang rin pala ako kaya bakit napili itong lugar na to.
Sabi pa nga sa
Uy, lumay. Magwawan na. Past 12 na natapos yung misa eh. Pahinga muna kami. Tapos picture-picture. Tapos ito merienda. Buko.
Merienda, merienda.
Refreshing!
Naputol pala yung video ko.
Ano? Hanap na tayong kakainan. <laughs>